lobat at patay na yung body worn camera mo? Kailan mo nalaman yun? Anong oras? Nung malaman mo, oy, patay na pala to, hindi umaandar.
Mga past two na, Your Honor.
Past two. Ang mga anong oras?
Mga around two ten to fifteen, Your Honor.
two to ten. two ten, lagyan natin. Anong oras na baril si Jemboy? Anong oras nagkabarilan? Okay, balikin ko kasi siyempre magsinungaling ka. Anong oras nagkabarilan?
Mga past one na, Your Honor.
Past one. Okay, so nung napansin mo na hindi na umaandar yung iyong camera, paano mo nalaman nga pala hindi na umaandar?
Nung chinek ko ulit na wala na pong ilaw yung...
Wala nang ilaw.
Apo.
Okay, so nakita mo na disabled na yun.
Yes, Your Honor.
Di ba ang sunod na patakaran, gumamit ka ng cellphone para i-record yung mga kaganapan sa paligid after ng insidente. Kasama yon. That is for your protection and the protection of the people around. Nasa training mo yan. Tinuro yan sa inyo ni Colonel Umipig. Ba't hindi mo ginawa?
That time, Your Honor, nasa outer perimeter ako. Nag-ano na po kami ng mga tao na nag-uusyoso.
Regardless kung outer perimeter, the more na kailangan mo gagamitin yung cellphone mo para, para i-record mo kung sino-sino dun sa mga tao ang nag-uusyoso, malay mo baka yung mga tao na yon ay pwedeng makagawa na hindi kata, ka, kanais-nais na baka eh, ma, ma, ano niya yung mga ebidensya. Kasama sa training yun. You have to protect the evidence o pieces of evidence dyan sa area na inyong inoperate, eh baka ma- magalaw ng mga nag-osyoso. Kaya nga, the more na kailangan mo ng camera, sana nag-take over na yung cellphone camera mo. Wala ka bang cellphone camera?
Meron po, Your Honor. Pero actually, Your Honor, nasa malayong lugar po kami. Nasa kabilang side po kasi kami.
Regardless, kahit na malayong lugar sa kabila, sa kabilang side ka, ikaw yung na-assign na magsuot ng body worn camera eh, na hindi na umandar yung body worn camera, dapat ang susunod ay take over yung cellphone mo para tuloy-tuloy yung pag-record ng mga events. Tinuro sa yan ni Colonel Umipig.
Actually, sir, hindi lang naman po kayo nag-iisang outer perimeter doon. Hindi lang, hindi lang po ako yung...
Hindi nga kasi ikaw ang na-assign na sumuot ng body worn camera. Tama? Ikaw ang na-designate eh. Yung mga kasama mo, wala eh. Zero. Ikaw lang, bukod tangi. Right? And you know that.
Yes, Your Honor.
Oh, now, ipinagkatiwala sa iyo yung camera para i-record ang mga pangyayari. Now, nakita mo yung inaasahan na ikaw na isang nag-iisang camera, pumalpak na, pumalya na, dapat ang sumunod nan, gumamit ka pa ng cellphone para kapag hiningian ka ng accomplishment, hiningian ka ng footage ng boss mo, meron kayong mapakita whether yun ay puro mga nag-uusyoso lang or anything, et cetera. At least meron ka maipresenta sa boss mo.
Hindi ko na po na ano, Your Honor, dahil sa nangyari po.
Hindi mo na alam nangyari dahil talagang sinadya mo na hindi mag-record.
Hindi po, Your Honor. Hindi po ganun, Your Honor.
Kasi kung ginawa mo po yung tama, siguro hindi tayo lahat, kung lahat kayo gumawa ng tama, hindi tayo nag-usap dito ngayon. Marami kayong ginawang mga kapalpakan. Marami mga lapses dito.